Good day, mga idol, good day, mga katropa. Tara, samahan na naman po ninyo ako sa aking panibagong adventure. Kilala niyo po ba yan? Yan po, si Tropang Dennis Dipasupil ng Canada. Ang tawag ko po dyan, Canadian Hunter. Nasa Macabebe po kami ngayon, mga idol. Dito po yung tinatawag na Water World. Yan. Na napakahilig talaga ng maniksay ng taong to, mga idol. Siya po yung sumusuporta sa lahat ng mga maniniksay. Yan. Marami pong humahanga sa kanya sa sobrang kabaitan po ng taong ito. Isipin po ninyo, nasa Canada, umuwi ng Pilipinas para maniksay lamang. Sobrang bait po ng tao na to. Down to earth po ito. Lahat po ng mga maniniksay kasundo niya. Saludong saludo ako sa iyo sa ginagawa mo sa amin, Tropang Dennis, na napakabuti mo at napakabait mo. Super friendly po ang taong ito. Lahat po ng mga maniniksay, kilalang kilala po si Master Dennis Dipasupil. Tara mga idol, tutok lang, samahan po ninyo ako sa aking adventure. Nasa Water World po kami.
Water World.
Water World. Nandito naman po ako. Ayan. Po ako.
Ano?
Ako naman ang i-video nyo sa akin. Lahat po ng nakikita nyo to.
Hindi ho sa akin yan.
Hindi po sa akin. Ito, itong gawi dito sa kanan.
Yan.
Hindi rin po akin.
Yan. Good.
Itong gawing sa likuran.
Yan.
Mas lalong hindi po akin.
<laughs> Ganda.
Ganda ng ano.
Ang ganda ng pagmamay-ari nila.
<laughs> Ganda ng pagmamay-ari nila. Ganda po ng tubig, oh. Eto mga idol, nakatama si Master Dennis Dipasupil. Kitang-kita pagbaril mga idol, tumihaya ang toman at nangisay. Ito, iaangat na po ni Master, oh. Ay naku, wala daw. Pero kitang-kita namin mga idol, tinamaan yung toman. Sa pool kasi nangisay eh. Kitang-kita namin na pagkabaril tumihaya. Naku po, yun oh, nung inaangat na ni Tropa na wala. Tapos, nung nakita namin yung bala dito mga idol, baluktot ang bala. Ano kaya ang nangyari doon? Toman, nakadali si Idol Dennis Dipasupil, oh. Si Master. Oh, headshot ang toman, oh.
Yung kanina sana, ganyan, no?
Dapat ganun yung kanina.
Oh. One man down. Headshot, ang ganda ng tama, tropa.
Kumakas agad.
Oh, kumatos ka agad, oh. Ang toman. Tapos biglang lumitaw yung pinakamalaki dyan. Oh. <laughs>
Bigla.
Ah, nakadali na ng toman. Dapat pangalawa na niyan. Yung isa, laki. Talagang nagsirko na sa tubig. Kawala. Bumaluktot pa yung bala sa sobrang...
Yan. Pabangin.
Yan, oh, tomanin.
Yun oh.
Pangalawa.
Yun.
Yung isa, toman. Yung isa naman, toman pa rin. Ay, hindi. Si Baling.
Baling.
Si Baling.
Kaya pala.
Galing ni Tropang Dennis, oh. Malalim pa yan. Malalim pa yan sa pool na. Patay kang si Baling ka.
Baling.
Si Baling. Ano, si Tropang Dennis po yan, ha.
Ay, kasing laki nung
Malakas na, yung malakas na putok. Music to my ear daw. <laughs>
music.
Music to my ears. Tingin nga, tropa, dito. Tropa, hindi, dito. Angat ka, patingin dito yung ano mo. O, ayan, o. Patay kang sibaling ka. O, yun. Ganda ng bala talaga niya, oh. At saka kung pumutok, yanig.
<laughs> Yan eh. Lakas ng baril ni Ka Idol.
Oo, yan, oh. Natuklapan, tignan mo, tropa. Tuklap na yung kaliskis. Oh.
Oo nga eh.
Galing, oh. Dati daw po, nakikita lang niya yung spot na to.
Oo. Ngayon, naiispatan na.
Ngayon, inispatan na, nakaakyat pa.
Papanood lang dati ito.
Napapanood lang dati. Ngayon, nakakahuli na. Patay kang sibaling ka. Galing ni tropa.
Ano?
Idol, oh.
Kahit maliit. Yung maliliit, tinatamaan. Yung malaki kanina. <laughs>
Napakaganda ng... dalag na na naman. Oo, meron, meron. Ayan si Idol Dennis dipasupil, oh.
Ayun oh. Ay! Grabe, same spot. Ang tama.
Oo. Galing, oh.
Pero ano?
Akala ko dalawa, eh.
Ay, dalag!
Dalag nga.
Kala ko toman.
Dalag nga. Native. Native na dalag.
Wala akong hilo. Wasak ang ulo.
Harap mo dito sa akin, idol, oh. Tropa, oh.
Ikutin ko lang.
Ganda. Ganda ng tama. Winawasak ang bungo. Yan ang sharpshooter, no?
Naku po, duguan.
Oh, sharpshooter yan, oh.
Duguan.
Patay ka agad.
Ah, duguan. Duguan siya.
Eto. Para sa asawa ko.
Oh, yun. Ma'am Elena, sharpshooter po palang misis asawa niyo.
Yan oh.
Oh.
Ma, oh, para sa'yo.
Ayan oh, sharpshooter yan oh.
Ang laki.
Dati pinapanood lang.
<laughs> Dati nanonood lang.
<laughs> Ngayon, napuputukan na.
Ngayon, na-experience ko na.
Sulit po.
Panalo.
Yan oh.
Panalo.
Sulit po yung talagang pagdayo at pag-uwi ng Pilipinas.
Mama. Para sa'yo ito, ma.
Yun.
Thank you.
Madam, para po sa inyo pala yan, oh.
Yo.
Yo.
Thank you, thank you. Ang laki ng tama. Wasak talaga. Ang bungo.
Siya lang po yung pinapakitaan ng isda. Ako, ano lang dito? Taga-video lang. Sa kanya lang po nagpapakita yung isda eh. Ayan po yung huli niya, oh. Nakabitin, oh. Yan po yung huli niya, oh. May toman, may sibaling, may talapia. O, ngayon, yung malapad na naman yung nahuli niya. Maganda yung huli niya ngayon. Laki ng dalag. Ayan po si Katropan Dennis.
Hindi talaga bubuhay.
Sharpshooter po pala to.
Hindi bubuhayin yung dalag.
Oh, pag bumaril po pala to, hindi bumubuhay ng isda. Ulo talaga ang tama. First time pa lang po niyang hawakan yung baril na yan. Gamay niya kagad. Ganun kalupit.
Baril na ito, ba?
Grabe naman pala yan. Grabe kung bumaril. Si Katropan Dennis, sharpshooter.